Yun kakulay. <laughs> Wow, ang kulor.
Mo color.
Ayan mga kabusing oh. Aba, nakita ni pamangkin di.
Kabalhinon.
Ito man siya no.
Hmm. Black molly.
Ayan mga kabusing oh. Yan, Black Panther oh. Ayun. Ang haba mga kabusing. Yan. Okay.
Meanwhile.
Mga kabusing, naghahunt na naman kami sa gabi. Ayan, sila Bayaw at pamangkin oh. Yan. <laughs> Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba kung may makikita pa tayo. Ah, dito sa ganun na spot pa rin, binalikan namin. Mga kabusing, may nakita si pamangkin, maganda daw. Maganda ang gagamba daw. Oh, sabi na kung kung buktot di eh. Okay. Wala, kanindot ang kaagod. Yan, yan oh. Tumakas siya mga kabusing, ang haba. Pumasok sa kanyang bahay oh. Yun kakulay. <laughs> Wow, ang kulor.
Mo color.
Ayan mga kabusing oh. Aba, nakita ni pamangkin dito lang oh. Ito yung bahay niya. Yan.
Ito na bago pa liyokon.
Paliw ka kuno dong ay lagbugba yang balay.
Ah, gana.
Wow, kanindot na ita. Taas ang kasoy.
Ito sige siya. Teen size. Teen size ya.
Oh, wala na iya. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw.
Balhin siya, patong. Pagka daganon siya.
Kada ganun. Nya radagan. <laughs> Nya rachoy.
Eh, nagpataw sa kahoy. Balhin. Eh.
Ay.
Okay.
Napay gamay oh. May maliit pa mga kabusing.
Okay. Oh, ay, balhin.
Ay, ayun oh. Ito yung nakita ni Bayaw.
Kabalhinon.
Ito man siya no.
Hmm. Black molly.
Ayan mga kabusing oh. Yan, Black Panther oh. Bumaba. Bumaba ni.
Black molly.
Ato sa padung siyang balay. Layo adi siyang balay eh.
Balhin gina siya.
Ayan.
Padung na siya kuan.
Ang lalim ng bahay ng gagamba mga kabusing. Pag sa araw to, hirap to hanapin. Okay. Hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan. Ayun. Yan siya mga kabusing. Sarhinto na itim.
Oh. Bumaba yung gagamba. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ito yung pangalawa na gagamba nakita natin, oh. Yun. Ayun, ang gandang haba ng galamay, oh. Yan. Yun, ang haba mga kabusing. Ang ganda. Okay. Kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayun, oh. Yan, ang gandang gagamba mga kabusing. Yan, haba ng galamay, oh. Dito lang sa may Hagonoy mga kabusing, oh. Yan. Okay. Kunin natin yan mga kabusing. Unang huli mga kabusing, oh. Yan, ang gandang gagamba. Yan, may nakita pa tayong gagamba mga kabusing po. Hindi pa nakabahay. Yan. Hindi pa nakabahay mga kabusing. Pababa tayo. Yun. Okay mga kabusing, pauwi na kami. Tapos na kami naghunt ng gagamba. Ayan, si Pamangkin, si Bayaw. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin mga kabusing. At sa mga bagong subscriber natin mga kabusing, maraming salamat sa pag-subscribe nyo sa ating channel. Malaking tulong na yan mga kabusing. Ayan o.
Kabok lang sa batanon.
Okay.
Kulang.
Tama sa lang tangan.
Kahit na. Itsa na.
<laughs> Yan.
Uli na me.
Uli na mi.
Singot kayo.
Ingat kayo.